This video, ayan. Marumi siya guys. Yes. Ayay. Pudpud guys. Na pudpud, pudpud, pudpud. Na pudpud, na pudpud. Na pudpud, na grabe. Na flat siya guys. Oh, lumabas na yung guys. Hmm. Oh. Ayan guys, oh, oh, oh. Nagmarka siya guys. Ayan marka. Kaya pala nag naga kik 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 kik. Bakit kaya yun? Yun oh. Ayan guys, baliktad pa yung clean washer. Dapat ito sa labas. Ayan ni guys. Ang ginawang dito sa labas, dapat dito yan. Dito. Tapos ito, dapat yan dito yan sa loob. Ganyan, no? Ganyan siya. Sana yung ating, ayan. Dapat ganyan yan. Dapat ganyan. Ganyan yan siya guys. So baliktad. Ah, baliktad siya guys. Ayan siya guys. Marumi masyado. Nabaliktad yung plain washer.